Kami ang mga CAFGU, alalay sa sundalo, voluntaryo kami nga nagserbisyo. Kung tan-awon sa layo, daw murag army kuno, kung duolon walay tatak ang kwilyo. Ug may mga panahon sa gira na pasubo, gisulong sa rebelde among kampo. Pastilan Ginoo, pagkadagko sa boto, abi kog makita naming San Pedro. Kung sila may RPG, kami usab dunay 90. Kung sila dunay AK, kami usab dunay K3. Apan sa buto sa R4, lagpot ang ilang atuli sa tura-tura, palar og tangke, hibos ang tinai. Busa ba di pag-cover ng hadyong rocket launcher, kung maigo kalabaw pasgi kanser. Natapsingan sa lobot ang amo ang team leader, kay butalo sa pangilang sniper. Nagpaarang og ayo ang among 60 gunner, nagkumpiyansa wagyod mo ayo cover.